Oy, wow. Okay, video, video na. Eat, eat na. Wait, ito, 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 ito. Nak, aliliitan natin para makain mo ng maayos.
I can
Nung malaki kasi ay kwan. Uy, nakain na, hindi pa natin bayad iri. <laughs> Ah.
Ano na yan? Chicken ba?
Kay Tito Alan natin nabili.
Inabenta nila?
Hindi. Pinagbentahan lang kita. Oh, sino pa ang gusto? Ayun ay, ba't hindi nyo na pinansin yung maliit?
Wow, gusto ko.
Uy, gawin natin candy yung balat nito.
Go ah.
Ah.
Pingi.
Oras na. Ay!
Oras na para bumili ng Diri. Wow, piggy, piggy! Anong oras na po? Ay. Piggy, gigi, gigi, piggy. Alagay ko yan din. Oras na?
Alas 11 na, 11.
Hala, ba't ganito? Tapos kinalagan on.
Oh, ito to sa'yo.
Pahingi. Pahingi ako.
Ayan kay ate.
Ay, ay, ay. Anong tataba nung kanila tas sa akin hindi?
Mas masarap kainin pag ganyan, anak. Pwede namang umano na lang.
Kapag magaspang, masarap kainin.
Yung ano, may kipot. O, tingnan nyo to. Ang hirap kainin.
Anong taba? Ano ma?
Show them.
Matangas pa. May bilek ng bata. Nung bata ako, mama, ito yung nakain ng popcorn.
Mama!
Teka, tagabayad kita kay Kuya, kay Tito Alan.
Ay! Ay! Nasaan na yung alkansya ni Bernice? Violet! Purple!
Mama. Pati ka.
Talaga naman. Ibig sabihin, kuya, ikaw yung nagakuha ng pera at alam mo.
Sabi ko sa inyo, di ba? Yung pangungupit niyo sa amin ng pera. Kaugalian niyo na yan, ha? Nasabi ko sa iyo. Makasanayan niya yan hanggang sa gawin niya yan sa ibang tao.
Tapos na.
Wala na. Nawawala na yung ano. Ay, nako. Ate, haluan yung iyong inaluto.
Ayoko.
Mama, I need napkin. Kasi oh, napkin pang bibig, hindi yung ano.
Eh, di tissue yun, hindi napkin.
Eh, basta napkin yun. Walang patisyo-tisyo sa mundo.
Hindi ko na talaga makita yung aking
Smartwatch.
Smartwatch.
Ay, nasabi ko sa iyo, Mama, baka nahulog yun sa dagat, yung akin. At napakialaman yun nila Ingrid habang kita'y nag-aano. Ma.
Wait.
Napakialaman nila Ingrid yun habang kita'y nagapakakuha ng sihi. May pimple na ba ako? Pangalawang pimple. Dito ulit tumubo. Sino siya? Ang bangit. Umiling yan.
Kaninong pinagkainan to?
Awan.
Hindi yan si Kendra kasi si Kendra, tingnan mo kumain si Kendra. Said yan.
Nang umiling ng bangis niya. Ay, ako naman, Mama, kapag makain akong pakwan, pati yung gandihan ko.
Mama!
Ate be like. I'm a rockstar. Tama na, Ma! Ma, off ko na yung cellphone.